Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Ligtas na natagpuan ang dalawang nawawalang mangingisda mula sa bayan ng Tingloy kahapon sa Occidental Mindoro. Ayon sa ulat ng tanggapan ni Vice Mayor Mikey Alvarez, natagpuan nga ligtas sa mga mangingisda na sina Wilbert Pinay, kuwarenta y tres, at ang nakababatang kapatid na si Edgar Glenn, kuwarenta y dos. Ayon sa nakalap na impormasyon, ang magkapatid at ang kanilang fishing boat na Velocity ay na-stranded sa coastal village ng Bulacan sa Looc, Occidental Mindoro. Ayon sa report, natagpuan ng magkapatid bandang alas onse ng umaga. Ang mga Binay, kapwa residente ng Barangay San Juan sa Tingloy, Batangas, ay naiulat na nawawala noong Lunes ng hapon habang nangingisda sa karagatan ng Tingloy. Sinabi ng Batangas Police na tumawag ang magkapatid bandang alas singko ng hapon sa kanilang pamilya sa pamamagitan ng mobile phone at iniulat na tumaob umano ang kanilang bangka sa paligid ng Barangay Makawayan sa bayan ng Tingloy. Samantala, iniulat ng Coast Guard District Southern Tagalog na itong Martes ng hapon, isa pang mangingisda na nagngangalang Harvey Gadbilao mula sa Calatagan ang nawawala rin. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.